Alin sa mga kautusan ang pinakadakila? Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay araw ng Biernes, nasa ikadalawamput tatlong araw na tayo sa buwan ng Agosto, dalawang libo dalawampu't apat. Sa ating patuloy na pagninilay sa mga pagbasa, pagsikapan din natin na maging mabunga ang lahat ng mga ito, lalong-lalo na sa ating pangkaraniwang na mga gawain, ang ating patuloy na pakikisalamuha sa ating kapwa at ating patuloy na paghahanap ng buhay na presensya ng Panginoon sa ating mga gawain araw-araw, sa ating mga karanasan. Kaya mas maganda na sa ating araw-araw na pagharap sa lahat ng pagsubok sa buhay ay makapagnilay tayo at makapulot tayo ng mga magagandang punto sa mga pagninilay na ito na ating maisagawa at ating maisabuhay. Amen? Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo twenty-two, versikulo thirty-four hanggang forty. Ano ba ang isinasaad dito sa ating ebanghelyo, sa ating pagbasa sa araw na ito? May isang Pariseo na nang marinig niya si Jesus na pinatahimik ni Jesus ang mga Saduceo, nagtipon sila. At ang isa sa kanila ay isang iskolar o dalubhasa sa kautusan, ay nagtanong kay Jesus. Sabi niya, Guro, saan ba o alin ba sa mga kautusan ang pinakadakila? Dahil alam natin na sa buhay ng mga Hudyo, hindi maihiwalay ang pagsunod sa kautusan ni Moises. Lahat ng mga ginagawa na nila ay naaayon sa kautusan. Dahil ang pagsunod sa kautusan ay makatulong sa pagpapalalim ng kanilang espiritualidad, ng kanilang ugnayan sa Diyos, at ng kanilang pananalig. Kaya sinubok nila si Jesus na itanong ito. Sabi niya, Guro, alin ba sa mga kautusan ang pinakadakila? At napakaganda ng sagot ni Jesus. Sabi niya, mahalin mo ang iyong Panginoon ng higit sa lahat, ng buong puso, ng buong pag-iisip, at ng buong pagkatao. Ito yung pinakadakilang kautusan. At ang pangalawa, sabi niya, mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong pagmamahal sa iyong sarili. Ito yung kabuuang kautusan na ipinahayag ng mga propeta. At tumahimik silang lahat. Mga kapatid, pagnilayan natin ito. Isipin natin palagi na sa ating papatuloy na pagpapahayag ng mabuting balita, ang pagmamahal natin sa Panginoon na hindi natin pwedeng ihiwalay kailanman sa pagmamahal natin sa ating kapwa. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming magsikap palagi na makilala ka sa aming patuloy na pakikisalamuha sa aming kapwa, sa mga ordinaryong karanasan namin, na ikaw ay narito kasama namin palagi. Amen.